Mapagpalang araw, mga kapatid, mga kaibigan. Good morning, Mindanao, Philippines. Salamat ng marami sa ating Amang Diyos sapagkat isang linggo na naman tayo, nandito tayo sa loob ng bahay simbahan para tayo ay makapagsamba sa Kanya. Mga kaibigan, mga kapatid, patuloy ako sa aking misyon sa mga pagtuturo sapagkat utos ng Amang Diyos na turuan talaga ang lahat ng mga tao. Karamihan sa mga tao ngayon, mayroon na silang mga sarili nilang mga opinyon, may mga grupo o may mga relihiyon na sila. Kaya lang, hindi nila alam na iyon palang mga relihiyon na yan na kinakaaniba nila ay hindi akma, hindi tukma, at labag sa kautusan ng ating Amang Diyos. Bakit po labag sa kautusan ng ating Amang Diyos? Sapagkat po hanggang ngayon sila po ay humihingi ng pera sa kanilang mga miyembro. Iyon ang hindi tama, ang hindi totoo. Sapagkat iisa lamang ang tunay na relihiyon na dito sa amin, ang Holy Quadro G Religion po lamang ang hindi humihingi ng 10% sa kanilang mga miyembro. Kaibigan, kapatid, karamihan ngayon makikita natin sa mga balita-balita na may mga lindol, may mga baha sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Hindi ba pangako yan na hindi na huhukuman ng Amang Diyos ang mundo, ang sanlibutan ng tubig baha? Opo, pangako po yan. Pero bakit po na hanggang ngayon mayroon pang tubig baha? Lalong na diha, dyan sa Luzon, bakit may mga tubig baha pa? Bakit po ganun? Sapagkat matutupad talaga ang lahat ng mga sinasabi ko dyan sa Luzon Nandyan ang lahat ng taong gumagawa ng mga kasamaan tulad ng pagpatay, tulad ng kasinungalingan, mga masasamang gawain, mga pangluluko, mga pagnanakaw. Nandyan po. Eh ngayon lang sa yung upong na bagyo, bakit dumaan dyan sa Samar? Nakikita ko dyan sa Samar, marami dyan ang mga taong mga mangkukulam. Papunta doon sa Luzon. Di ba matagal na po akong nagsasabi na ang Luzon, balik-balikan yan sa tubig baha, balik-balikan yan sa mga kalamidad. Bakit po ganon? Para ang lahat ng mga Biblia na ginagamit nila sa mga pangluloko para makahingi sila ng maraming pera sa kanilang mga membro. Yun ang dahilan. Kasi iba't ibang mga reliyon dyan ngayon gumagawa ng Biblia. Lalo na yung iglesia, gumagawa sila ng Biblia. Ang lahat ng mga reliyon nagbabase sa kanilang mga pagsamba, sa kanilang mga pagtuturo, nagbabase sila doon sa Biblia. Kasi kapag hindi sila gagamit ng Biblia, wala silang 10%, wala silang pangwarta. Pero alam na nila na matagal na giistadihan sa mga Bible scholar ang Biblia para mapangwartahan nila. Tungkol naman sa yung mga pangyayari ngayon. Di ba sinabi ko na sa inyo nung una, na nung nakaraang panglinggo, na ang mga pangyayari ngayon ay hula mula sa Biblia. Kasi po, ang Biblia noon ay ipagamit pa. Mula nang inutusan ng ating Amang Diyos si Daniel na hindi na ipagamit ang Biblia, ay talagang hindi na ipagagamit ang Biblia. Bakit hindi sila nakinig? Bakit hindi sila nakinig ang mga iglesia, mga Saksi ni Jehovah, mga Seventh Adventist, mga Baptist, ano pa?
Mga born again, mga Pentecostal, Katoliko. Bakit? Sapagkat kapag hindi sila gumamit ng Biblia, wala silang maituro. Yun po ang totoo. Pero dito sa atin, kaibigan, kapatid, mayroon nagtuturo. Yan siya. Nasa langit. Nakatingin sa atin ngayon. Ala na po natin. Kaibigan, matagal na po akong nagsasabi sa inyo na ang lahat ng mga tinuturo ko ay totoo. Hindi lang kasi maniwala ang tao sapagkat ako ay isang taong, kumbaga parang isang uod lang na gumagapang sa lupa. Pero itong uod na ito ay siyang kakain sa lahat ng mga bato para wasakin ang lahat ng mga kabundukan. Ang lahat ng mga kabundukan ng mga relihiyon. Sige nga, humanap kayo ng mga relihiyon. Tingnan ninyo. Di ba karamihan sila humihingi? Anong hinihingi nila? Ang 10% para makapangwarta sila. Kaibigan, kapatid, tandaan mo ito. Nandito ngayon si Satanas na siyang nagdidikta sa kaisipan ng tao.
Humihingi ng love offering.
Siyempre, humihingi siya ng mga love offering. Yung iba. <coughs> Di ba? Yung iba, nakikita mo, nagbabasa ng Biblia, nasa palengke, nasa tiyanggihan, tapos humihingi ng ikapo, ika 10%, love offering daw.
Love offering.
Ginagawa nila ang mga masasamang gawain. Yun ang totoo.
Disenteng kalinis.
Kaibigan, kapatid, ang Holy Quadro G lang po lamang ang hindi humihingi ng 10%. Tandaan mo, mula noong itinayo ang Holy Quadro G hanggang ngayon, nandito pa.
Yung nga, kung minsan kasi itong si Satanas pumasok sa kaisipan ng tao. Lalo na kapag kayo ay maghihirap, mai-stress na kayo kung saan ba ako pupunta? Wala akong pira. Sino kaya ang aking malapitan para makahiraman lang ng pira? Diyan po, kapatid, papasok si Satanas. Si Satanas kasi gusto niya magkakasala ang tao para malinglakan niya. Tingnan mo kung ano ang mga ginagawa ng mga tao ngayon. Puro makapangwarta sila, kahit mapatay sila ng tao, basta makapangwarta lang. Yung mga politiko, di ba sa una, nagsabi ko sa inyo, anong kaibahan sa isang magnanakaw at sa isang politiko? Ang magnanakaw, siyempre, magnakaw muna siya bago tumakbo. Di ba? Ang politiko, tumakbo muna bago magnakaw. Isa lang. Isa lang yun sila. Puro mga magnanakaw. Ang kaibahan lang, yung magnanakaw, halimbawa, nagnakaw ka ng kalabaw. Eh, nakita ka ng may-ari. Ngayon, anong gawin mo? Tatakbo ka. Mayroon naman iba ngayon, tingnan mo, tandaan mo, at marami din dyan sa Manila. May nagnakaw ng gatas kasi wala, ginugutom na yung anak niya. Nagnakaw siya doon sa tindahan, doon sa grocery. Hinuli agad ng pulis at ikinulong. Pero, ito ha, totoo ito. Pero, yung mga politiko nga nagnanakaw na bilyon-bilyon ang mga pera ng bayan nga ninanakaw nila, mayroon po bang nakulong hanggang ngayon? Wala pa. Sige pa talaga kaso, ala kaso, na kaso. Pareha sila, mga magnanakaw. Ang mga ugali na yan, ugali na sinakyan ang kaisipan ni Satanas.
Ano po ang sabi ng ibang relihiyon, lalo na itong iglesia? Kapag hindi daw ikaw bigay ng 10%, kayo po ay nagnakaw sa ating Amang Diyos. Ang karamihan, kahit mga pastor, mga pastora, ganun din ang itinuro nila sa kanilang mga membro.
Hindi sila mo-share sa ilang kalitaan.
Oh. Ngayon, hindi nila alam na ito ha, ang ating Amang Diyos, Diyos ng kapayapaan, Diyos ng katiwasayan. Ngayon, halimbawa, may isang membro ka, sumamba. Wala na siya ibang pira, wala na. Mayroon siyang natira sa kanyang wallet, isang kusing lamang. Ano ang sinabi nila? Kapag ibigay mo yung isang kusing, marami kang biyaya na darating sa inyo. E ngayon ay wala. Saan ka kukuha? May mga tao natutulog lang na walang kain. May mga tao na kahit wala silang, kahit may ano na lang, yung kamuti, saging na lang ang kinakain, wala silang ulam, kundi yung asin na lang. Kaibigan, kapatid, nakita po yan ng ating Amang Diyos. Pero kapag ikaw palagi ikaw sumasamba, tandaan mo ito ha, kapag palagi ikaw sumasamba, ang lahat ng mga kapaguran, ang lahat ng mga ginagawa mo, nakikita ng ating Amang Diyos yan. May iba, sumasamba, naglalakad na lang kasi walang pera pang pamasahe, panglitin niya. Pero nagawa din niya, nakapunta, nakaabot sa bahay-sambahan at sumamba. May iba, ang kanilang anak, iniwan na doon sa kanilang bahay na mayroong lagnat, nagkakasakit kasi. Pero yung iba, sabi nila, malaki ang paniniwala niya sa ating Amang Diyos.
Pumunta siya dito sa bahay-sambahan at nanalangin siya. Umahagulhol siya, umiiyak siya, nananalangin sa ating Amang Diyos. At dininig sa ating Amang Diyos ang kanyang panalangin. Nung tapos sa pagsamba, umuwi siya, laking gulat niya na ang bata pala, ang anak niya, ay naglalaro-laro na, o nakaupo na, nagtakbo-takbo. Ang tanong ko po ito ganito. Sino ang gumawa? Sino ang gumawa? Ang ating Amang Diyos. Kasi mahal tayo ng ating Amang Diyos. Kung ano ang ating hinihingi, kung ano ang ating hilingin sa Kanya, ibibigay niya.